Black Clover Episode 152. Ang Tapang ni Yuno, at ang kapangyarihan ng bagong hangin. Tingnan kung paano pinatunayan ni Yuno ang kanyang lakas at determinasyon sa gitna ng matinding laban. Isang episode na puno ng aksyon, emosyon, at kapangyarihan. Sa episode na ito ng Black Clover, ipinapakita ang matinding laban ni Yuno laban kay Mars ng Eye of the Midnight Sun. Makikita ang kanyang paglago bilang Magic Knight at ang kanyang kakaibang gamit sa hangin. Makakaranas din tayo ng mga mahahalagang tagpo ng samahan, at ang diwa ng tunay na pagkakaibigan at determinasyon. Nagsisimula ang episode sa eksena kung saan patuloy ang labanan sa pagitan ng Yuno at Mars, isa sa mga pinakapinaghirapang kalaban mula sa Eye of the Midnight Sun. Si Yuno ay nagpapakita ng malakas na kontrol sa kanyang wind magic, gamit ang Wind Spirit Sylph, upang labanan si Mars na gumagamit ng powerful blood magic. Pinakita ang intensyon ni Mars na sirain si Yuno gamit ang kanyang mga malulupit na spells, ngunit mabilis si Yuno sa pag-iwas gamit ang mabilis at mas sopistikadong galaw. Habang lumalaban, nag-iisip si Yuno kung paano niya mapipigilan ang kalaban ng hindi nasasaktan ng sobra. Nag-advance ang laban ng tawagin ni Yuno ang buong kapangyarihan ng Sylph. Sa tulong ng Elemental Spirit, naglunsad siya ng isang napakalakas na Wind Magic Barrage, na halos hindi maiwasan ni Mars. Subalit, hindi nagpaapekto si Mars at gumamit ng isang madilim na magic na nagpapabagal kay Yuno. Sa eksenang ito, makikita rin ang reaksyon ng kanyang mga kaibigan mula sa Clover Kingdom, na nanunood sa labanan mula sa isang ligtas na lugar. Ipinakita ang suporta at paniniwala nila sa kakayahan ni Yuno na mapagtagumpayan ang kanyang kalaban. Lumabas ang isang mahirap na sitwasyon, nang mapilitang ibato ni Mars si Yuno sa isang sulok, halos walang paraan para makatakas. Ngunit sa isang matinding sandali, naalala ni Yuno ang mga aral ng kanyang guro at ang mga pangarap niya na maging haring salamangkero. Pinilit ni Yuno na makipag-ugnayan ng buo sa Sylph at ginamit ang kanyang Spirit Dive form, kung saan nagiging isa sila ni Sylph. Sa bagong anyong ito, napabilis ang kanyang mga galaw, at napalakas ang kanyang mga magic attacks. Gamit ang kapangyarihang ito, naglunsad si Yuno ng isang malakas na pagsabog ng hangin, na tuluyang nawasak ang mga magic barriers ni Mars. Dahil dito, napilitan si Mars na mag-atras at kilalanin ang lakas ni Yuno. Sa pagtatapos ng laban, huminga ng maluwag si Yuno at nagpasalamat sa Sylph sa tulong nito. Naramdaman niya ang mas malakas na koneksyon sa espiritu at mas lalo siyang na-inspire upang magpatuloy sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Nagpakita rin ng eksena kung saan nakipag-ugnayan si Yuno sa kanyang mga kaibigan, at may mga sandali ng pagdadamayan na nagpapakita ng kanilang matibay na samahan.